O ayan na, tagal ko nang di nakakain ito. Ako yung nagki-crave dito ah. Kaya tara, samahan niyo ako magluto ng sinuam na hipon ng Taytay. Bang sarap nito. O ayan ka na, primero tayo ay magpapamantika ng baboy. O ayan, pag tostado ng baboy, pwede natin ilagay ang ating bawang at saka luya na. O pwede pag gisado ng mabuti ang luya at saka bawang, di pwede natin ilagay itong ating sibuyas at kamatis. O pwede pag gisado na, di lagyan natin ng patis na. Depende sa alat na gusto nyo. Tsaka paminta na, o yan. O ayan, ating haluin na. Tapos ilagay ang ating patola. O, iseyang, mabuti. Tapos isunod ang hipong. O, yan. Haluin din ng maluto ng gusto na. O, di ayan, bago maluto ng gusto yung hipong, lagyan na natin yung ating pinagkuluan ng baboy. O kaya ipinagdikit ng ulo ng hipong. Haluin lang yan, tikman kung maalat o hindi, ana. Lagyan ng shrimp cube. Yan, depende sa inyo kung gusto nyo, ana. Ating takpan ang kumulo agad na. O ayan na, pag yung inakulo na, ating munang haluin mabuti, yan na. Yan. Tapos pwede natin ilagay ang ating miswa. Haluin na naman niya na. Ang maluto yung miswa. Oh, bang sarap po. Sinuam na hipong ng Taytay na. Na, ang sinuam ng Taytay na bang sarapan na, oh. Tek, sinuam na hipon ng Taytay. Oh. Bang sarap niya sa kanin. O kaya ihigupin ka na. O kaya ka na, tikman natin. Kaulintik, bang sarap. Ang anghang. <laughs> Naparami yata paminta, pero bang sarap. Hmm?